Guys, gagawa naman tayo ngayon ng cookies. Unahin natin yung 4 na cups na harina. Ito lang yung ginamit ko na measuring cup. Unahin muna natin yung mga dry ingredients.
Okay.
Tapos yung sunod naman, 2 cups na cocoa powder.
Hmm. Hmm.
4 na teaspoon na baking powder. At konting asin lang.
Eh, doon ako nag-renew.
Renew?
O, renew na ako doon.
Pag mag-aaral kasi matagal eh, no? Weeks yan eh.
Isang linggo lang yan.
14 days yata yan, alam ko eh.
Hindi ah.
At yung sunod naman natin, yung wet ingredients. Ito yung unahin ko, yung 7 piraso na itlog.
Ano?
Naglagay din ako ng white sugar. Mga 2 cups yung nilagay ko dito. At may sobra lang ng konti. Gamit muna tayo ng wire whisk.
Ay, sa'yo.
Tunawin na natin yung asukal sa itlog.
Sa akin na, boys.
At nilagyan ko din ng vanilla. Mga isang tablespoon yung nilagay ko. In-estimate ko lang. At naglagay din ako ng isang cup na vegetable oil.
Basta yun.
Halo-haloin lang natin lahat ng ingredients. Ilipat na natin sa isang lagayan yung dry ingredients. Tapos dyan na natin haluin lahat sila.
Halo-halo na natin.
Paunti-unti natin yung wet ingredients hanggang mahalo sila lahat.
Grabe yung asukal niya.
Luto na.
Okay na yan.
Ha?
Okay na yan.
Ito, nung nahalo na sila lahat, ilagay ko muna sa ref ng 15 minutes. After ng 15 minutes, nag-prepare na ako ng icing sugar. Bilugin mo lang yung cookies at i-coat mo sa icing sugar.
Hindi masarap yung kokwa. Pagising lang kapitan na. Pagising lang. Ha?
Ito, tapos na sila lahat. Ready na natin ilagay sa oven. I-set na natin yung oven sa 180. At i-timer natin ng mga 15 minutes. Ito, okay na yung cookies natin guys. Chocolate crinkles.